Ang pagkakaibigan daw ay isang kaluluwa na naninirahan sa dalawang katawan. May mga bagay sa mundo na hindi mo nagagawang sabihin sa pamilya mo o sa mga mahal mo sa buhay, pero nagagawa mong isangguni sa isang kaibigan. Sila kasi yung tao na nandyan para tulungan ka sa mga panahong nahihirapan ka. O kung hindi naman, ay hihiga sa tabi mo para makinig sa lahat ng mga bagay na nais mong sabihin. Sila yung hindi mo kadugo, pero handa kang damayan sa mga panahong pakiramdam mo ay tinalikuran ka na ng mundo. Ang kwento po natin ngayon ay bilang pagtugon sa kahilingan ng isa sa ating mga viewer. Ito ay ang kwento ng magkaibigan na nagkaroon ng magkasalungat na kapalaran. Ngunit sapat ba ang inggit para kitilin mo ang buhay ng taong minsan mong naging kasangga sa iyong mga problema at itinuring mo pang matalik na kaibigan? Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. Si Wayan Mirna Salihin ay pinanganak noong March 30, 1988 sa Jakarta, Indonesia. Siya at ang kanyang kakambal ay anak ng isang mayamang negosyante. Taong 2007 ay nakapagtapos siya ng high school at nagdesisyong mag-enroll sa designer school sa Billy Blue College of Design sa Sydney, isa sa pinakasikat na designer school sa Australia. Ang pagiging mabait at masiyahin ni Mirna ang naging dahilan kaya naman ay nagawa nitong makakilala ng mga kaibigan noong college, lalo na nga ang mga katulad niya din na nanggaling sa Indonesia. Isa sa naging matalik niyang kaibigan ay si Jessica Kumala Wongso na galing din ng Indonesia. Subalit nang makapagtapos ay nagdesisyon ito na manatili sa Australia at nagawa nitong makakuha ng Australian citizenship. Si Mirna naman at ang iba pa nilang mga kaibigan ay bumalik na ng Indonesia. Ngunit sa kabila nito ay nanatili silang in touch sa pamamagitan ng social media at phone calls. Sa Indonesia ay nagawa ni Mirna na makakilala ng isang lalaki na si Arif Sumarko at nagplano silang magpakasal at bumuo ng pamilya. Samantalang si Jessica naman ay kabaligtaran dahil sa hindi maganda ang naging relasyon nito sa kanyang nobyo. Naharap pa ito sa mga problema at patong-patong na kaso sa Australia na may kinalaman sa pagiinom, car accident at iba pa. Taong 2014 ay nagdesisyon si Mirna at iba pang kaibigan na mamasyal sa Australia para muling magkita-kita. Kabilang na dito ang matalik niyang kaibigan na si Jessica. Nagkita sila at kumain ng lunch, kung saan tulad ng ibang mga magkakaibigan na matagal na hindi nagkita ay nagkwentuhan sila tungkol sa mga pangyayari sa kanilang mga buhay. At dito ay naikwento ni Jessica kay Mirna ang tungkol sa toxic relationship nila ng kanyang nobyo.
Sinubukan naman ni Mirna na bigyan ng advice ang kaibigan na tila naman hindi nito nagustuhan. Nagalit ito at bigla na lamang umalis, ni hindi nga nito nagawang mag-iwan ng pambayad sa kanyang kinain. Dito na nagkaroon ng lamat ang pagkakaibigan ng dalawa. Bumalik si Mirna ng Indonesia at nagdiwang sila ng isang magarbong kasalan sa Bali. At dahil nga sa naging pagtatalo nila ng best friend sa Australia, ay hindi nito inimbitahan si Jessica sa kanyang kasal. Subalit nakita ni Jessica ang mga wedding pictures sa social media at nakita niya din na lahat ng kanilang kaibigan ay dumalo doon maliban sa kanya. Kaya naman dumagdag lamang ito sa stress at inggit na nararamdaman nito sa kanyang kaibigan. Nang mga panahon na yon ay nakipaghiwalay ito sa nobyo. Nakaranas din ito ng severe depression at ilang beses itong naglabas-pasok sa hospital dahil sa ilang beses din itong sinubukang magpakamatay. Lagi din itong naglalasing na naging dahilan ng pagkakasangkot nito sa isang car accident. Buti na lamang at ang taong nakabanggaan ay nakasurvive at tanging mga broken ribs at gasgas lamang ang kanyang natamo. Naalis din ito sa kanyang trabaho sa New South Wales Ambulance dahil sa hindi nito nagawa ang trabaho dahil sa palagi itong nakainom. Kaya naman nagdesisyon ito na bumalik ng Indonesia noong 2016. Nang makabalik ng Indonesia, ay una nitong tinawagan ng kaibigan na si Mirna, kung saan ay inimbitahan niya ito na magkape para pag-usapan ang kanilang mga naging problema at muling ayusin ang kanilang pagkakaibigan. At dahil sa matagal na panahon na na hindi sila nag-uusap, ay nagdalawang isip si Mirna sa request ng dating kaibigan. Subalit sinabi ng asawa nito na bakit hindi niya subukang makipag-usap muli sa kaibigan at nagsuggest pa ito na magsama sila na isa pang kaibigan sa katauhan ni Hani para hindi nakakailang ang sitwasyon. At dito na nga ay nabuo ang plano na magkikita ang tatlo sa isang trendy coffee shop na Olivier Cafe sa Jakarta Mall ng 5 p.m. ng January 6, 2016. Ang nasabing pagkikita ay nakuhaan ng CCTV footage sa lugar. Pasado alas 5 ng hapon ay dumating si Mirna at Hani sa lugar. Nadatnan na nila doon si Jessica. Nagawa pang magpalitan ng halik at yakap ang magkakaibigan. At dito ay sinabi ni Jessica na nag-order na siya ng drinks para sa kanila. Iniabot nito ang cocktail kay Hani at iced coffee naman kay Mirna, tulad ng dati na nilang ino-order. Humigop si Mirna sa kanyang iced coffee, ngunit napatigil ito dahil sa kakaibang lasa ng kape. At makalipas lamang ang ilang segundo ay natumba na ito sa sahig at nakaranas ng convulsion o pangingisay habang nagsimulang bumula ang kanyang bibig.
Sa pag-aakala na nakakaranas lamang ito ng seizure, ay sinubukan pa silang i-assist ng mga staff sa cafe at nag-perform ang mga ito ng CPR ngunit walang nangyayari. Kaya naman agad na silang tumawag ng ambulance habang kausap naman ng umiiyak na si Hani, ang asawa ni Mirna, at sinabihan ito na magkita sila sa Abdi Waluyo, ang pinakamalapit na hospital sa Menteng Central, Jakarta. Subalit kinumpirma ng mga emergency doctors doon na wala na itong buhay upon arrival ng ganap na alas 6 ng hapon. Binawian ito ng buhay sa loob lamang ng isang oras matapos na uminom ng iced coffee. Si Mirna ay 27 years old pa lamang. Ayon sa kanila ay malusog ito at walang kahit na anong karamdaman. Kaya naman ay nagulat ang buong pamilya sa biglang pagpanaw nito. Ayon sa autopsy na ginawa ng Kramat Jati Police Hospital, 4 na araw matapos ang krimen, noong January 10, 2016, ay napag-alaman nila na nagkaroon ng pagdurugo sa tiyan nito at napag-alaman nila na nakainom ito ng cyanide na naging sanhi ng kamatayan nito. Dahil dito ay nanghimasok na ang kapulisan at agad na nagsagawa ng investigasyon. Bilang unang hakbang ay muli silang bumalik sa coffee shop at nagsimulang magsaliksik. Tinignan nila ang lahat ng mga equipment at supplies, ngunit sa kanilang pagtataka ay 10 mga customers ang kasabay ni Mirna na umorder ng iced coffee nang mangyari ang krimen, ngunit wala sa mga ito ang nagkasakit. Sa kanilang naging panayam sa mga staff ay sinabi ng mga ito na tila kakaiba ang mga naging kilos ng kaibigan ni Mirna na si Jessica ng araw na mangyari ang krimen. Pinag-aralan ng mga pulis ang mga kuha ng CCTV sa loob ng cafe para kumpirmahin ang mga naging statements ng mga ito. Sa kuha ng CCTV noong January 6, 2016, ay nakita nila na dumating si Jessica sa cafe ng ganap na alas 3:30 ng hapon. Umupo ito sa isang lamesa ngunit muli ding umalis. Makalipas ang 40 minutes ay muli itong bumalik, ngunit may dala na itong 3 shopping bags na punong-puno ng mga sabon. Ayon dito ay ibibigay niya ito sa mga kaibigan bilang regalo. Maaga pa ito nang dumating sa lugar at kahit na nga wala pang masyadong mga customer ay mas pinili pa din itong umupo sa sulok sa table 54 kung saan ito naghintay. Makalipas pa ang ilang oras ay lumapit ito sa counter at nag-order ng 2 cocktail at iced coffee. Nang makabalik sa table ay inilagay nito ang 3 shopping bags sa taas ng lamesa, kaya naman ay naharangan nito ang view ng kinalalagyan ng 3 inumin.
Makikita na may kinuha ito sa mga bag, ngunit hindi na ito klaro sa video. Ayon sa mga pulis, ay naniniwala sila na marahil ito na iyong mga oras na nagawa nitong lagyan ng cyanide ang iced coffee. Makalipas ang ilang pang sandali, ay inalis na nito ang mga shopping bag sa ibabaw ng lamesa at inilagay sa bakanting upuan sa kanyang tabi. Bandang alas 5:15 ng hapon ay dumating si Mirna at Hani sa cafe. Umupo ang mga ito sa lamesa at makikita na inabot ni Jessica ang cocktail kay Hani at iced coffee naman kay Mirna. Humigop si Mirna sa iced coffee at gumawa pa ito ng hand gesture saying na hindi maganda ang lasa ng kape. Inalok nito si Jessica para tikman iyon, ngunit tumanggi ito. Si Hani naman ay tinikman ng iced coffee, ngunit kunti lamang ang nainom nito dahil sa kakaibang lasa. At dito ay makikita na ang pagbagsak ni Mirna mula sa inuupuan at nagsimula na itong mangisay sa sahig. Habang si Jessica naman ay nagsimula ng akusahan ng mga staff ng cafe na may inilagay sa inumin ng kaibigan. At nakakapagtaka dahil sa mas naging concern pa ito sa paghahanap ng masisisi kesa sa makahanap ng tulong sa nangyayari sa kaibigan. Ang mga kuha ng CCTV ay sapat na para arestuhin ng pulis si Jessica at siya ay sinampahan ng kasong premeditated murder o pinaghandaang pagpatay noong January 30, 2016. At sa Indonesia, kapag napatunayan ay maaari kang maparusahan ng pinakamataas na hatol na kamatayan. At dahil sa permanent resident ito ng Australia, ay ibinigay ng Australian Federal Police ang lahat ng mga confidential files na may kinalaman kay Jessica. Kabilang na dito ang psychological state nito, ang restraining order na isinampa laban dito ng kanyang ex-boyfriend at iba pa. Sa kabila nito ay tinanggi ni Jessica ang lahat ng akusasyon laban sa kanya. Ngunit ano ang motibo ni Jessica para patayin ang kanyang matalik na kaibigan? Dito ay pinagdiinan ng prosecution na matatandaan sa mga nakalipas na taon ay nakapagsalita si Mirna ng hindi maganda tungkol sa nobyo ni Jessica at sinabi pa nito na hiwalayan na nito ang lalaki. Sa mga naging masakit na karanasan ni Jessica sa Australia ay maaaring nagalit ito at napuno ng inggit dahil sa magandang buhay ni Mirna. Maliban sa natupad nito ang pangarap na maging isang graphic designer, ay nakatagpo pa ito ng lalaking nagmamahal sa kanya at nagbigay dito ng kanilang dream wedding sa Bali, Indonesia. At ang comparison, selos at inggit ang maaaring nagtulak dito para kitilin ang buhay ng kaibigan.
Ang paglilitis ay nagsimula noong June 15, 2016 at ito ay inabot ng 5 buwan. Lahat ng naging pagharap ay pinakita ng live sa publiko. Noong October 27, 2016 ay naglabas na ng hatol ang hukuman kung saan ayon dito ay napatunayan na si Jessica Kumala Wongso ay guilty beyond reasonable doubt sa kasong pagpatay sa kaibigan nitong si Wayan Mirna Salihin at nahatulan ng 20 taon na pagkakakulong. Pinilit ng pamilya ni Mirna na makuha nito ang hatol na kamatayan, ngunit dahil sa residente ito ng Australia at may kasunduan ng gobyerno ng Australia at Indonesia ay hindi ito nasunod. Kaya naman nakatakas si Jessica sa hatol na kamatayan. Sa kabila nito ay sinubukan pang magpasa ng apela ng legal team ni Jessica, ngunit ito ay binasura ng mataas na hukuman ng Jakarta. At sa kasalukuyan ay pinagbabayaran niya ang ginawa niyang pagpatay sa kanyang kaibigan.
I pledge.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.